Content creator na katulad mo na may karisma sa masa, sa masang Pilipino. Ayan, mapalad nga tayo dahil isang content creator ang nagbahagi sa atin ng kanyang sikreto kung bakit umabot ng three million views ang kanyang video sa F B Reels. At bago yan, welcome po muna kayo sa aking YouTube channel, Roderick Hernandez T V, sa aking F B account, Roderick Hernandez. Welcome po sa aking channel. At hangad ko po na nasa mabuti po kayong kalagayan sa aking mga subscribers at followers. Sa lahat po ng hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, huwag po kayong mahiya. Libreng-libre po ang mag-subscribe. Gayon din sa aking F B account, libre po ang mag-follow sa aking channel. Ang lahat nga sa atin ay naghahangad ng million views sa bawat videong ina-upload natin sa lahat ng social media platform. Ano nga ba ang sikreto ng content creator na to kung bakit umabot ng three million views ang kanyang video sa F B Reels? Alamin po natin kung ano po ba talaga ang sikreto niya. Ito si Bentong. Ano pangalan mo sa ano sa Facebook?
Robinson Laveron.
Ah, Robinson. Ito si Robinson Laveron ay isa sa nagka-views ng three million views sa Reels.
Sana all.
Matatandaan niyang minsan naging viral ang video ni Robinson Laveron sa F B Reels at umabot ito ng three million plus. Talaga ito may karisma talaga sa may karisma sa tao, talagang ang hatak ng kanyang views sa sa mga social media tulad ng Facebook, uh, TikTok, may TikTok ah.
<laughs> Meron.
Talagang ang ano niya sa masa, uh, talagang patok na patok talaga to eh. Talagang anong ano sikreto mo bakit pumapatok ang iyong mga video sa mga ganong uh, social media platform tulad ng Facebook? Talagang may karisma siya sa masa eh.
Oo.
Imagine umabot ng three million views. Anong maipapayo mo sa ating mga content create content creator na katulad mo na may karisma sa masa, sa masang Pilipino? At ito nga ang sagot ng isa nating content creator kung bakit umabot ng three million views ang kanyang video sa F B Reels ngayong taon lang. Ano?
Masasabi ko, sa kabuti, sa ano, kapugian ko lang, nakukuha ko yung three million.
Ah, sige. Ano?
Masasabi ko, sa kabuti, sa ano, kapugian ko lang, nakukuha ko yung three million.
Ah, sige. Ah, yun lang ba ang sikreto mo talaga?
Oo.
Talagang may, may appeal siya sa, sa ano, sa masses.
Oo. Oo.
Talagang
Pogi ka pa niyan, Tong.
Oo.
Geng,
may appeal.
Ta
geng!
Eto, At tinanong ko nga ang tropa ni Robinson Laberon na si Remar Swanko o mas kilalang Simpleng Tao Vlog kung bakit nagba-viral ang video nito sa F B Reels.
tapos,
At ito ang sagot niya. Naman ang kanya talagang tropa na si Simpleng Tao Vlog. Ano masasabi mo kay Robinson Laberon dahil nga ang mga video niya ay umaabot ng three million views? Talagang nadaig niya pa ako, nadaig, nadaig ka pa.
Congrats, geng geng. Nambubuli ka ng tao.
Sa tingin mo ano kaya ang si- sa tingin mo ano kaya ang sikreto niya?
Ano? Ah, uh, slow.
Ano kaya ang sikreto niya? Talagang lahat ng ina-upload niya talagang may ano eh no, libo libo-libo, tapos umabot pa ng ah talagang marami.
Ah. Marami natutuwa sa kanya eh.
Yun naman pala, marami palang natutuwa sa iyo talagang.
Dahil H B D Bento nga yan eh.
Kaya, kaya payuhan mo ang ating mga content creator kung ano ang iyong sikreto para dumami din ang kanilang mga views.
Kailan po? Uh, wag mainggit.
Hindi.
Pati palaging yung ano, tumutok lang sa <laughs> Facebook nila, wag mainggit. Puro basher sila eh.
Kaya, ah, may nais ka bang sabihin sa ating mga content creator?
Original original content kasi sa kanya.
May nais ka bang sabihin sa pagtatapos ng video ito?
Kalahati. Mm.
May gusto kang i-shout out?
Oh.
Shout out, Takmal.
Shout out sa mga tropa ko. Shout out kay Takmalo, pati kay Vincent Bilet.
<laughs> Ayan.
Oh, tataas ang viewers niya, pare.
Ayan.
Viral.
Ayan, nakita na natin ang payo ni Simpleng Tao. Ah, Simpleng Tao <laughs> lang Robinson Laberon.
H B D Bentong.
Ayan yung napanood ang isa nating content creator na si Robinson Laberon na ang kanyang karisma sa masa ay talaga namang kitang-kita bawat upload ng kanyang video ay talaga namang nagiging libo-libo ang views. Umabot pa nga ito ng million-million views. Talaga namang karisma, ang karisma niya sa tao ay ganun na lang. Talaga namang hangang-hanga ako sa iyo, Robinson Laberon. Ipagpatuloy mo lang ang iyong pag-upload sa YouTube at Facebook, gayon din sa TikTok. Yan, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong panonood sa aking channel, Roderick Hernandez T V, at sa aking F B account, Roderick Hernandez. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong panonood. Thank you for watching.